Nagsimula na ngayong araw, Agosto 28, ang pinakahihintay ng SB19 fans na limited screening period ng Pagtatag The Documentary Movie ng Mahalima. Sa mga monitoring at litratong natatanggap ng ating news team, kahit na medyo maulan ang panahon sa Kamaynilaan dulot ng hanging habagat at suspension ng klase at ilang pasok sa pamahalaan, ay marami sa mga 18 ang nagtiyaga at hindi ininda ang ulan para magtungo ng kanilang pinakamalapit na sinehan. Kasabay niyan ay nagsimula na rin ang ilan sa mga freebie promos ng ilang cinema hubs para sa mga 18 na manonood ng pelikula. Halimbawa na nga riyan ang Gateway Cineplex 18 na mayroong limited edition SB19 Pagtatag Large Popcorn at exclusive random photocard sa halagang 139 na piso lamang. Tatagal ang Pagtatag The Documentary Limited Screening sa daan-daang sinehan nationwide hanggang Setyembre 1 o araw ng Linggo at ito ay distributed ng Columbia Pictures Philippines kasama ng 1Z Entertainment. At ang Pagtatag The Documentary Film ay likha ng batikang dokumentarista na si Jed Regala. Mahalaga namang tagubili ng mga SB19 fans sa kanilang mga kabaro, iwasan ang pang-i-spoil at mas lalo't higit ay bawal na bawal na kunan ng anumang recording equipment ang anumang parte ng pelikula dahil na rin ng matinding pangil ng batas na kanilang kakaharapin kung sakaling sila ay magiging pasaway. Para sa Mabuhay Radio News, na walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number 2, Stephen Zaraspe-Perez.